Ang kampana ay tumunog, nagpapatawag sa lahat sa town square. Habang nagtitipon sila, hinarap ni Loader ang mga nagtipong taga-nayon, inaanunsyo ang mapangwasak na pag-atake ng goblin sa Bright Town. Nagdulot ito ng galit sa mga taga-nayon. Hiningi nila ang dugo para sa dugo, na nakikita ang mga tao at goblin bilang magkaaway. Eksakto ang reaksyon na inaasahan ni Loader. Matapos pukawin ang kanilang galit, nagsimulang purihin ni Loader ang templo. Ipinaliwanag niya na ang mga kabalyero, na kumikilos sa ngalan ng templo, ay pinatay ang mga goblin na ito at ipinaghiganti ang mga taga-nayon. Pagkatapos ay humakbang ang banal na dalaga na si Ephra. Sa kanyang kapangyarihan, lumikha siya ng isang nakasisilaw na palabas, na hinihikayat ang mga taga-nayon na patuloy na manalangin sa templo. Tiniyak niya sa kanila na ang templo ay palaging paprotektahan ang mga tapat nito. Agad na naapektuhan ng kanyang mga salita ang mga taga-nayon, kahit na ang mga dating nag-aalinlangan. Ang kanilang pananampalataya ay muling nag-alab at bumaling sila sa templo ng may debosyon at tiwala. Kalaunan, bumalik si Ephra sa kanyang mga silid, nagtatamasa sa tagumpay ng kanyang talumpati. Hindi ito bago. Ang mga taga-nayon na ito ay ang pinakamadaling maloko na mga hanggal na may isip. Mas mananalangin sila ng masigasig, mas sasambahin ang templo, at magdadala sa kanya ng mas maraming handog. Ang kanyang mayabang na kasiyahan ay biglang nagambala ng isang boses na tumatawag sa kanyang pangalan. Ang taong tumawag sa kanyang pangalan ay ang goblin na si Lam. Nagbalik loob siya at malinaw na dumaan siya sa impyerno. Nakakatakot na mga peklat ang bumabalot sa kanyang katawan at isang mata ang nabunot. Sa kabila ng kanyang mga pinsala, isang nagliliyab na galit ang nagliliyab sa kanyang mata. Hindi pinansin ni Ephra ang kanyang mga salita. Isang baluktot ng ngiti ang naglaro sa kanyang mga labi. Namangha siya sa kanyang matigas na espiritu. Matagal na siyang hindi nakakita ng ganoong matigas na buhay. Marahil ito ang dahilan kung bakit hindi pa ganap na napuksa ng templo ang lahat ng goblin sa kontinente. Ang pagbabalik loob ni Lam ay nagpapasaya kay Ephra. Maaari niyang ipagpatuloy ang kanyang mga eksperimento, na inoobserbahan kung paano nakakaapekto ang lason sa kanya. Galit na galit na inulit ni Lamp ang kanyang mga akusasyon, niloko mo ako. Pinatay mo si Kelia. Ito ba ang tunay na mukha ng iyong templo? Ang tinatawag na hustisya na ipinagmamalaki ng mga tao. Ang kanyang galit ay sinalubong ng malupit na kawalang interes ni Ephra. Pinatahimik niya siya sa isang matalim na pagtulak ng isang tungkod laban sa kanyang bibig. Tumawa siya, kinukot siya ang kanyang galit, paano nang ahas ang isang mahina, maruming nilalang na tulad mo, isang tiwaling goblin, na magsalita tungkol sa hustisya ng tao. Sinasabi niya na si Kelia ay nasa ilalim ng isang spell at ng ahas na magsalita para sa kanya, isang pagtataksil, kaya ang kamatayan ang kanyang huling gawa ng katapatan. Ang mga goblin ay wala ng iba kundi mga insekto sa kontinenteng ito, patuloy niya. Isang malaking karangalan na ang banal na dalaga ay nakikipag-usap pa sa iyo. Magpasalamat ka at gamitin ang iyong kaawa-awang maliit na katawan upang maglingkod sa sangkatauhan sa mga eksperimento ng templo. Ang brutal na pagpapahirap ay nagpapatuloy. Si Lamp ay walang magawa upang labanan ang walang katapusang, hindi matitiis na sakit. Kahit na mawalan siya ng malay, mabilis siyang ginigising ng pagpapahirap. Sa kanyang pagpapahirap, nagtataka siya kung mamamatay siya dito. Ayaw niya ngunit hindi niya masisisi ang sinuman kundi ang kanyang sarili. Napakabobo niya. Muling ipinanganak bilang isang mababang goblin, naively siyang naniwala sa mga tao, sa kabaitan ng mga hindi niya uri. Ang kanyang kahinaan at pagiging inosente ang nagdulot ng pagkamatay ni Kelly.
Matapos siyang makuha ng mga taga-nayon, pinahirapan at pinahirapan siya ni Loader at Efren ng bawat maiisip na kalupitan. Hindi nila kailanman pinaniwalaan ang kanyang mga salita, na nagtatamasa sa kanyang pagdurusa. Sa wakas ay natapos ang pagdurusa ni Lamp. Pinahirapan siya hanggang mamatay ng malupit na babae. Ang kanyang tanging hiling sa kanyang huling sandali, kung mayroon siyang isa pang pagkakataon, ay huwag nang magtiwala sa mga tao. Kung magagawa niya ulit, dudurugin niya ang kanilang mga buto at iinuman ang kanilang dugo. Ngunit iyon ay kung muling ipinanganak siya. Habang nawawala ang kanyang kamalayan, sa halip na lumutang sa isang walang katapusang kawalan, nagising si Lam sa ibang espasyo, isang lugar na puno ng maliwanag na puting ilaw at kumikinang na mga bituin. Ganap na gumaling ang kanyang katawan. Bago siya makapagtanong kung nasaan siya, lumitaw ang isang window ng sistema. Ipinapalam nito sa kanya na ang sistema ng simulasyon ng buhay ng Goblin ay na-activate at namatay siya. Isang maikling buod ng kanyang buhay ang kumikislap sa harap niya, dahil sa iyong pagiging inosente, nakalimutan mo na ikaw ay isang goblin. Hindi kailanman magtitiwala ang mga tao sa mga goblin. Namatay ka mula sa pagpapahirap at pang-aabuso. Ang sakit na ito ay mayukit sa iyong isip at hindi mo kailanman malilimutan. Bilang resulta, ikaw ang pinakamalungkot na karakter sa sistema ng muling pagsilang. Gusto mo bang magsimula muli? Oo o hindi? Nagulat si Lam. Ang kanyang sistema ay na-activate lamang nang mamatay siya at ang sistemang ito ay maaaring magpahintulot sa kanya na muling ipanganak. Ngunit muling ipanganak ba siya bilang isang mababang antas na goblin sa pagkakataong ito? Ipinaalala sa kanya ng sistema, kung pipiliin mo ang hindi, ganap na mawawala ang iyong kaluluwa. Kung pipiliin mo ang oo, muling ipanganak ka sa isang katawan ng goblin isang linggo na ang nakalipas. Ito ay labis na nagpasaya sa kanya. Isang linggo na ang nakalipas, ito ang kanyang pagkakataon para sa paghihiganti. Kailangan niyang maghiganti kay Loader at Ephra. Siyempre, pinili niyang muling ipanganak. Isang puting ilaw ang bumalot sa kanyang katawan, na nagpapahiwatig ng simula ng kanyang buhay na Goblin to Zero. Ang mga mata ni Lamp ay napuno na ngayon ng galit. Ang muling pagsilang na ito ay bahagyang naiiba dahil ito ang kanyang buhay na Goblin to Zero. Upang matulungan siyang mabuhay ng mas matagal, nagpasya ang sistema na bigyan siya ng kaunting kapangyarihan. Nararamdaman ang kanyang lakas, ngumiti si Lam ng may kasiyahan. Kahit na kaunti lamang, ang pagbabalik buhay ang pinakamahalaga. Ngunit tila ito lamang ang kanyang pagkakataon dahil agad na binalaan siya ng sistema ng panganib. Darating ang mga tao mula sa templo at kung mamatay siya ulit, hindi na siya muling ipanganak. Nagulat ito sa kanya ngunit hindi na siya umasa pa. Ang muling pagsilang ng isang beses ay isang himala na. Hindi pa siya sapat na malakas upang labanan ang templo kaya agad niyang tinanong ang sistema kung ano ang magagawa niya. Ipinaliwanag ng sistema na ito ay tinatawag na sistema ng simulasyon ng buhay ng Goblin. Maaari nitong gayahin ang kanyang buhay at hulaan ang mga kaganapan sa hinaharap. Ang bawat iba't ibang pagpipilian ay magdudulot ng iba't ibang resulta. Ang bawat simulasyon ay nangangailangan ng dalawampu't apat na oras upang makumplito. Matapos ang simulasyon, kikita siya ng mga puntos mula sa bawat simulasyon na maaari niyang gamitin upang ipagpalit sa mga item sa sistema. Ito ay nagpatawa kay Lam. Ang pamamaraang ito ng simulasyon ay nangangahulugang makikita niya ang hinaharap kaya agad niyang sinimulan ang paggamit ng simulasyon. Ipinakita ng paalala ng sistema ang kasalukuyang sitwasyon, tumakas sa yungib ng Goblin.
Upang makatakas, kailangan niyang gumawa ng mga pagpipilian. Isa, binalaan ang kanyang mga kaibigang goblin at magkaisa upang harapin ang mga tao. Ang gantimpala ay sampung puntos. Dalawa, iwanan ang ibang mga goblin at tumakas ng mag-isa. Ang gantimpala ay limang puntos. Tatlo, magtago sa yungib at manalangin na hindi siya matagpuan ng mga tao sa templo. Ang gantimpala ay zero puntos. Nag-isip si Lam, kahit na may tatlong pagpipilian. Sigurado siya na kahit na magkaisa ang lahat ng goblin sa yungib, hindi nila matatalo si Loader. Ang labanan ay magtatapos sa kanilang pagkamatay at hindi siya makakatakas. Ngunit pinili pa rin niyang gayahin ang unang pagpipilian. Umaasa siya na sa mga puntos na kikitain niya, makakapagpalit siya ng sandata mula sa tindahan. Pagkatapos ay mapapatay niya si Loader sa isang sneak attack. Tulad ng inaasahan, matapos ang simulasyon, lahat ng goblin ay napatay. Ang resulta ay isang kumpletong pagkabigo. Hiniling ng sistema na mag-isip siya ng mabuti kapag gumagawa ng mga desisyon at binigyan din siya ng sampung puntos. Natuwa si Lam na nakuha niya ang mga puntos kahit na nabigo ang kanyang plano. Mabilis niyang binuksan ang tindahan ng sistema. Maraming sandata ang agad na lumitaw at maaari niyang ipagpalit ang mga ito. Ngunit ang problema ay napakababa ng kanyang mga puntos. Ang tanging bagay na maaari niyang ipagpalit ay isang maikling kutsilyo. Maaari nitong dagdagan ang kanyang bilis ng paggalaw ng sampung porsyento at ang kanyang lakas ng labinlimang puntos. Kinuha niya ang kutsilyo. Ang mga stats na iyon ay agad na idinagdag sa kanyang information panel. Sa puntong ito, naalala ni Lam si Kelia. Tinanong niya kung bakit hindi niya ito nakita. Ipinaalam sa kanya ng sistema na dahil sa kanyang muling pagsilang, nagbago ang ilang kaganapan sa mundong ito. Hindi nabihag si Kelia ng mga goblin. Masaya siyang naninirahan kasama ang kanyang pamilya sa nayon. Ang pagkaalam nito ay labis na nagpasaya kay Lam. Isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Pakiramdam niya ay natupad niya ang kanyang pangako na ibalik siya sa bahay. Ngayon ay wala na siyang alalahanin sa kanyang landas patungo sa paghihiganti. Ang gagawin ngayon ay tumakas at mabuhay. Pinili niya ang isang makitid na labasan upang lumabas. Maliit ang lugar na ito kaya tiyak na mas kaunti ang mga gwardya doon. Dalawang gwardya lamang ang nasa labas. Pinag-uusapan nila ang kanilang trabaho. Napakahina ng mga goblin na ito kaya madali nilang makumplito ang kanilang gawain. Narinig ni Lam ang kanilang usapan. Maingat siyang sumulong sa pasukan ng yungib. Agad na binigyan pansin ng dalawang gwardya ang usapan. Dahil maliit ang daanan na ito, madaling patayin ang sinumang goblin na tumakas. Inutusan sila ni Loader na patayin ang sinumang babae na tumakas at huwag hayaang bumalik sa nayon. Kinumpirma ng usapang ito ang paniniwala ni Lam na ang lahat sa templo ay isang grupo ng mga bastardo na handang pumatay ng sarili nilang tao. Sa makatuwid, ang isang goblin na tulad niya ay walang dahilan upang maging maawain sa kanila. Kinurot ni Lam ang kanyang ilong, sinisikap na gayahin ang boses ng isang babae na naghihirap at nagmamakaawa para sa tulong. Agad na binigyan pansin ng mga gwardya. Gusto nilang patayin ang babae at makatanggap ng gantimpala mula kay Loader. Isa sa kanila ang pumasok sa yungib na may kutsilyo sa likod ng kanyang likod. Sinabi niya sa babae na huwag matakot, siya ay isang tao ng templo at narito siya upang iuwi ang lahat. Ngunit sa halip na isang babae, si Lam ang may matalim na kutsilyo na nakatutok sa labasan. Napansin ng knight ang kakaibang pag-uugali ng kanyang kasama at nagpasya na tingnan siya.
Nang lumapit siya, nagulat siya nang makita ang isang goblin na nakatayo doon. Sa isang iglap, itinapon ni Lam ang katawan ng knight. Pagkatapos ay sumugod siya patungo sa takot na knight sa napakabilis na bilis. Ang kanyang liksi ay nagpahintulot sa kanya na madaling sugatan ang knight na bumagsak sa lupa sa sakit. Ang knight, na napuno ng takot, ay sumigaw, maaari kang magsalita ng tao. Ang matalim na talim ng bakal ni Lam ang tanging sagot sa takot ng knight. Alam na hindi siya katapat ng kapangyarihan ni Lam, napagtanto ng knight na haharapin niya ang kamatayan. Sa desperasyon, nagmakaawa siya para sa awa. Lumuhad siya, nagmamakaawa para sa habag at ipinakita kay Lam ang isang larawan ng kanyang pamilya, umaasa para sa isang pagkakataon na makabalik sa kanila. Pinuri niya ang katalinuhan ni Lam, na sinasabing maiintindihan niya na sumusunod lamang siya sa mga utos ng templo. Iginiit niya na napilitan siyang gawin ang ginawa niya. Nag-alok ang knight kay Lam ng isang bag ng ginto at isang magandang babae, nangangako na pipiliin ang pinakamagandang isa para sa kanya. Gayunpaman, para sa isang tao na tulad ni Lam na pinagtaksilan, ang mga salitang ito ay lalo lamang nagpasiklab sa kanyang galit. Ang tunay na kalikasan ng knight ay nabunyag. Plano niyang gamitin ang pag-aalinlangan ni Lam upang patayin siya ngunit bahagi lamang ito ng plano ni Lam. Mabilis at walang awa niyang tinapos ang buhay ng knight. Nakaramdam si Lam ng awa para sa pamilya ng tao ngunit naintindihan niya na minsan, kailangan ang kalupitan. Kailangang puksain ang kasamaan, lalo na ngayon na hindi na siya tao. Ang kanyang atensyon ay nakuha ng isang boses na nagmumula sa kagubatan. Si Loader at ang kanyang mga tauhan ang papunta sa kanila. Mabilis na hinubad ni Lam ang damit ng knight at umalis ng nagmamadali, nangangako na hahanapin sina Loader at Efre sa lalong madaling panahon.